Ayos agad yung ating unang bagsak, oh. Maganda muna ang ating kuwan, ulam. Wala na lang natin. Original na yung takip ng kaserola natin. Ayan o, paluto na. Ating ulam. Kain na na. Rin. Dito agad yung grasya, sana tuloy-tuloy na. Sabay na naman yung sapsap. Ah, iba na yung kulay. Linis ng pusit natin, ho. Ngayon lang tayo naka-umpisa naman mga video dahil nag-charge muna. Buong araw kasi brown out dito sa amin. Lakas talaga ng Maselco. Tapos makainis. <laughs> Dahil buong maghapon talaga yung brown out. Maglalatag muna tayo mga katropa. Para mamaya area na. Dahil medyo mahaba-haba na yung pailaw natin. Lampas na alas 9. Likis. Para bumuka yung lambat. Umastar sa mga umangat sa mga kawayan na yan. Yan pa sa kabila.
Ayos na. Ka-plaster na yung lambat natin. Maya-maya, area na tayo. Dahil medyo mahaba-haba na rin yung pailaw natin. Mga 4 na oras din yung pailaw natin dahil nag-charge muna tayo ng matagal-tagal. Dahil lubat na lubat <laughs> talaga yung cellphone. Dahil buong buong araw yung brownout dito sa amin. Pag malakas ang brownout talaga, Masbate. Ayos agad yung ating unang bagsak ko. Maganda agad yung ating huli. Sabay pa mga pajilatin. Sabay pa naman mga pajilatin. Uy. Ayos na rin to kahit pa paano. Sa ating unang area mayroon agad. Dito agad yung pusit pumakita. May pa-dessert pa. <laughs> Oh. Yung isda, parang 2 piraso lang. Parang hindi naman tayo makaulam ng isda. Pusit naman itong ating ulam. Mga butitikong. Ilang piraso yung isda. Ihaw-ihaw na lang siguro naman tayo. Lalaga lang ng pusit.
Tama na yan. Oh. Mga pan-dessert. Ulaman. Thank you, Lord. At may grasya agad. Lang muna ang ating kuwan, pang-ulam. Wala na lang natin. Wala nang takip yung kuwan natin, kasirola. Nalaglag yung takip. Original na yung takip ng kaserola natin. Ayan o, paluto na. Ayos na. Kainan na to mamaya. Ako naman yung takip ng ating kaldero, kaserola. Ihaw ako ng 4 na piraso lang na pusit. Pandagdag ulam. Namiss ko na kasi yung inihaw na pusit. Kaya ihaw-ihaw. Ating tinula. Tinula na parang walang sabaw. <laughs> Na yung ating ulam. Kain na na. Yun, may sausawan pa tayo. Suka lang, walang toyo. Para dito sa ating inihaw na pusit. Oh. Ah, namis-namis yung sabaw. Ayos. Kain tayo mga katropa. Oh.
Tara, pusit! Puro pusit tayo, puro pusit. Ito. Manamit-namit yung sabaw ng pinangat natin. Mahigit 3 kilo siguro yung ating unang area. Ayos na rin. Dito agad yung grasya. Sana tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy hanggang Pasko. Para mayroon tayong pamasko. Sumabay na naman yung sapsap. Na, para dumami ng sapsap. Ayos pa naman yung pusit natin, oh. Sabay sa sapsap.
Thank you, Lord, sa grasya. Medyo gumanda-ganda na sa pangalawang area natin. Nandito na yung mga sabay na mga sapsap. Oh, yung kanina natin, oh. Ah, iba na yung kulay. Muna i-realize yung kanina natin na huli. Oh. Sumabay na yung mga pa-gelatin. Parang di na mabuhat sa sobrang bigat, sobrang dami. Dito pa rin yung sapsap, oh. Hindi lang kaso dumadami. Naka-jackpot naman lang sana. Buti na, oh. Kanina punong-puno yung puyo. Yung bulsa ng ating lambat. Punong-puno ng gelatin.
Hindi talaga dumadami yung sapsap. Naka 10 box mang lamang. Kahit 5 lang o kaya 3, basta totoo. Hayahay na sana.
Yun. Jackpot pa rin sa sapsap. Nandito pa rin. Oh, may paman pang walo-walo. Una, kinagat na yung sapsap ho. Kinagat na yung sapsap. Oh. May pailan-ilan na mga pakan. Tamang-tama naman ito mamaya. Prito. Umaga naman. Hindi na tayo makapag-area pa ulit dahil umaga na. Balikan naman natin ito mamaya. Oh. Ayos pa naman yung ating last na area. Yung mga sapsap, hindi kaso dumadami. Tamang-tama lang talaga. Jackpot sana kung dumami. Pauwi na muna tayo dahil umaga na. Magliligpit pa tayo ng lambat. Itong mga gandahaw kung dumami. Tamang-tama naman ito mamaya, pang prito. Kunti lang kaso. Pang ulam lang. Oh. Uwi na tayo mga katropa. Ano? Umaga na. Umaga na. Maliwanag na ho.
Yun. Kauwi na nga tayo mga katropa. Thank you Lord sa biyaya. Ito, hindi na lang talaga dumami. Tamang-tama lang pang ulam. Tira na natin to para pang ulam. Iprito. Yung sapsap natin, oh. Yung iba malalaki. Yung iba maliliit din. Sapsap. Yung mga katabi ko, <laughs> maraming kuha na sapsap. Ako, ito lang yung binigay sa atin. Pero salamat pa rin tayo dahil mayroon pa rin binigay si Lord para sa atin. Yun. At thank you din sa pusit natin, ho. Na puno-puno rin yung ating maliit na cheese. No. Hindi na malugi yung laot natin. Thank you Lord. Hindi pa tayo maka-uwi. O magwawaswas pa ako ng lambat. Wala man lang lumalapit dito na magwaswas ng lambat. Wala pang sundo natin.